lagarin Anong lumpia yan Buksan mo ngayong lumpia Lumpia <laughs> Ano yung lupet to, Kamote, tobet, Uy, kamote, kamote tayo. Vlogger ano ah, yan, vlogger, vlogger. Pa, pa okay. paano oh, mo nga pa, patunogin mo muna. Bigyan mo muna kami ng talent. Vlogger yan. Bibili na kami, bibili na. Ito ba yung ano, may tubig? Kamote, tobet, kayote. Halo-halo na yun. May toke? Nagdadalawa lang sa akin. Nagdadalawa kami. Yes, sir. isa? Nagdadalawa kami lang to. Iwala yun. Iwala yun. Iwala Nagdadalawa. Suka, oh. sir. Oh, lagyan mo. Lagyan mo suka. Ito driver. sa driver. Buti na lang, narinig mo kami baka alam ko naka-focus kasi doon sa maraming tao kasi yeah. nandun yung benta eh Ayun oh no, yung nakatalikod, bentaan mo Congressman 'yun, baka malakas magbigay 'yun. Oo oh, uh. no Ayun oh. Yung nakasalamin, Congressman 'yan. Sino? mo. nanibig. libre niya lahat ng tao niya. Ayos <laughs> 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 Akala ko yung namamali mo sa kanil. <laughs> Nagbigay sa akin tubig. Uh, pakita mo nga, sino ba yung nasa ID mo? Ayan o. Uh, Chewing tew mo yan? Yan yung tumutulong sa mga magsasaka, di ba? Ayan o. No? Ito uh, yung para sa pagkain. Ayan o. Walang gutom Ano ba yan? Uh, Ilo pagkain. Ilo pagkain. Goodbye, Gutom. Yung kanyang advocacy Kunin um, um, yeah. natin. So, um, number? Uh, number 51, 51. 51, 51. 'yan. pagkain. Um, um, uh, so. Oh, hello. Hello pagkain. Goodbye, gutom. <laughs> <laughs> Tignan mo naman yung mga tiyan namin. Tignan mo. Ang napsok. Walang gutom. Eh, no, laging busog yan. Oh. O, diba? O. Yan, galing pang yan. Uh, goodbye, ano doy. hello. Hilo pagkain. Goodbye, gutom. <laughs> goodbye, ang doy. Yeah. O, oh, ba't tinangkal yung sunglasses mo? Bibigyan sana kita na tap bibigyan sana kita ng barrier eh barrier pa pa dito ko bubunela <laughs> ayan oh ah. ang pagbabalik ayan goodbye oh, gutom ilo pagkain Hilo, Tingnan mo naman oh ilo pagkain kitang-kita <laughs> hindi oh ayan so dito kami ngayon sa Dasma Sports Complex Kumamalimos lang naman ito. Wala ba nagbibigay? Wala ba nagbibigay? Nagbibigay ito lang <laughs> sa atin.